Bata. Tara!
Kailangan po ba namin talaga pumunta sa school, Lola?
Can't we just spend the day with you? You're leaving na tomorrow.
Yes.
<laughs> Well, sweetheart, in as much as I would like to spend them every minute of the day with you, you still have to make up for all your absences. Diba? Anyway, we still have tonight to make bonding-bonding.
<laughs> Yeah, and I'm sure, pagdating niyo sa school, you will see all of your friends at magiging excited ulit kayo pumasok.
Right?
Sabagay. Sabi po kasi ni Bettina, may new activity daw po kami sa Girl Scout.
Yeah, see?
Yeah, and we have to rush rehearsals dun pala for West Teatro. Pero, I'll make pa early rehearsals na lang today. Tomorrow na lang kami magpapalate.
Right.
Text mo ko mamaya, susunduin kita. Muna na po kami, Lola.
Okay, dear.
Kami, Lola.
Mm-hmm.
Bye, Tita Rafi.
Bye, baby. Have
Bye, Tita Rafi.
Bye, Tita Rafi. Bye, Lola.
Mm-hmm. Sige. Take it easy.
Tapos alam niyo mga tol, ang babait ng mga bagong tropa na kilala ko dun. Bentang-benta sa kanila yung mga jokes ko.
Pasikat na naman. Oo nga. May nakilala kang chicks.
Yun. Ah, uh, meron pero ano?
Pero ano? Eh di loyal. <laughs> Loyal.
Loyal. Lo, lo,
Kanino loyal?
Royal.
Best friend.
Kanino loyal?
Ha? <laughs> Best friend kanino talaga? Siyempre sa pag-aaral, di ba second sem na mga bro? Kaya dapat aral-aral din pag may time. Sige na, mag-aaral pa ako sa live. Una na ako mga tol.
Saglit. Seryoso, kanino nga?
Ha? Ah, best friend, kung tungkol na naman to kay Nick Nick. Hindi kasi yun, okay? Huwag kang mag-alala.
Eh, ba't mo iniwasan?
Eh kasi tol, ang kulit mo eh. Sige na mga tol, una na ako.
Kung hindi man ngayon, maghihintay ako. Magpakailanman.
Oh my G, in fairness, Ariane, you've improved immensely.
Thank you.
Have you been practicing during the break?
Yup.
Ay, oh my G, oh nga pala, I would like to commend the stage, guys. It's improved a lot. Congratulations. <laughs> Oh, so konting polishing na lang, ah. Okay lang ba?
Sure.
Sige, wait. I'll just get something.
Oh! Why are you still here? Diba I dismissed you na kanina?
No, I'll just wait for you. Um, baka gabihin pa kayo. Hatid na kita.
Wag na, mabilis lang to. And...
May susundo na sa'yo?
Yeah.
Fine.
Amiel!
Oh, bro.
Matagal pa ba si Nikki?
Ah, mga half an hour pa siguro.
Sino hinahanap mo?
Ah, wala bro. Yung kaibigan mo lang kasi siya yung sumusundo kay Nikki before sem break, araw-araw.
Ah, oo, biniling ko yun. Mahirap na eh.
Huwag ka mag-alala bro. Nag-usap na kami ni Nikki. Alam ko na yung rule ng dad nyo.
Mabuti yun. Hindi porke crush ka ng kapatid ko, pwede mo na siyang ligawan. Bakit?
Wala, wala. Oo nga, ako nga yung tama. Sige bro, una na ako.
Saglit, saglit, tol. Ano yun? Pag ikaw nalaman kung dumidiskarte pa sa kapatid ko, ah.
Bro, chill ka lang. Hindi ako dumidiskarte.
Eh, nakakaloko yung ngiti mo eh. Ano?
Nagalit sa akin si Nikki nito eh. Bro, hindi talaga ako ang crush ni Nikki. Sinabi niya lang sa'yo yon para hindi ka magalit sa kanya.
Eh, sino? Si Nicolo.
Sige bro, una na ako.
Oh! Kuya! You know, I dismissed the West Yatra members early para you <laughs> didn't have to wait long na. Oh, by the way, how's school? Did you miss anything?
Oo, may namiss yata ako, Nix.
What?
Si Nicolo pala si Malos.
Ah, may titignan ako sa likod ah. Teka lang po.
Uh... <laughs> It's... It's just a little crush. That's all. I have no intention of acting on it.
Tara na po.
Nikki, your grandparents are waiting. It's your last night to spend time with them. Andun na nga si Abby.
Sorry po, Tita Rafi.
Okay, okay, stop. Stop. Sit. Come on, sit. Okay, what's wrong? Sit down. Kanina ko pa kayo napapansin na hindi kayo nagpapansinan. Until now. So somebody better tell me what's wrong. What happened?
It's Kuya. He's mad at me.
Is this true? Why?
He's mad at me for having a crush on Nicolo.
Okay, is that right?
Eh, kasi naman, Tita Rafi eh. Wala akong tinatago sa kanya, lahat sinasabi ko. Tapos siya naglilihim sa akin. Kuya niya ako.
He has a point there, Nix.
But Tita Rafi, there are things naman na hindi kailangan sabihin, di ba? It's a girl thing. And besides, mag-best friend naman sila. I don't want Kuya to pick on me because of that. Oh, and one more thing, crush lang naman yun eh.
Yun na nga eh. Crush lang pala eh. Ba't di mo pa sinabi? Ba't di mo man lang masabi yun?
Eh kasi you'll make me tukso. Duh.
Ano sa tingin mo tutuksuin kita dahil crush mo yung best friend ko? Unang-una sa lahat, ayaw ko nagkaka-crush ka. Ang bata-bata mo pa. Tapos malalaman ko si Nicolo yung malos.
Ah, see? See? That's why I didn't tell you, kasi you overreact.
Anong overreact?
Okay, okay, Luke. Okay, in fairness to Nikki, she does have a point. Wala ka bang tiwala sa sister mo?
Meron po.
Hmm.
Pero kay Nicolo wala.
Oh, come on, Kuya. Don't be so melodramatic. Ako yung may crush sa kanya. You have no reason to get mad like that.
Meron, okay? Nagsinungaling siya sa akin. Tinanong ko kung may gusto siya sa'yo. Sabi niya wala, pero meron.
What? He likes me? I mean, he likes me? He likes me?
Nix. Nikki. Luke, it's good that you're being a protective kuya. That's really nice. But your issue is with Nicolo. Okay? Huwag mo na idamay si Nikki dito.
Okay. Sorry na, na-bad trip lang ako.
Good. And Nikki, huwag mong sirain ang tiwala ng kuya mo sa'yo, ha? Don't do anything that will hurt him. And your crush on Nicolo, make sure that it's just a crush for now, okay? Next.
Nikki, nawawala yata ako.
What?
Oh, eh kasi naman, no, picture ako ng picture kanina, tapos nahiwalay ako kay Ricky. Pero, di bale, makikita ko rin siya. Ano ba sasabihin mo?
Um, uh, well, Tita Mommy, girl talk ha. Malus has a crush on me.
Si Nicolo, may crush sa'yo?
Mm, apparently, yes, but don't tell Dad yet, ha?
Ah, hmm, oo naman. Okay ba kay Luke? Okay na sa kanya?
Ah, uh, yes, Tita Mommy. O nga pala, um, kasama ko si Abby now.